Yan mga boss, from Tabogon. May pumunta sa atin dito habang medyo marami tayong tanggap mga boss. Ay meron tayong gagawin dito, ang Barako 2. Taga Tabogon yan mga boss. Oh, ang problema niyan, overcharging. Yan sina bossing. Nagna 19 volts pa raw pagka nagkataon, dali yan. Yung mga accessories niya mga boss, lalo na yung CDI, medyo mahal. Yan ang mga sinisira ng overcharging, kaya kapag sumobra ng 14.7 yung reading sa voltmeter mga boss, kailangan mapacheck nyo niya. Kasi yun nga ang magiging sira, marami ang madadamay. And yun, Fullwave na to mga boss. Saan kayo nakakuha?
Dito po sa Lopez yung bago, pagpaparito po, bago dumating ng Jollibee. Pakanan po. Panood ko yung mga vlog.
Point.
Hindi lagi dito makadal.
Pero normal naman din ano.
Oo.
Oh yan, nag 50 na rito. 15. <laughs>
50 na oh.
Oh, ga 16 volts na rito. <laughs>
Overcharging oh. 14 lang yun.
Basta maximum dapat niyan 14.7.
40 oh. Tapos pwede palagyan ng voltmeter ano. Para makita yung battery.
Pero pag hindi naman po naka Fullwave, ano na?
Ah.
Ayan, 15 no?
Kaya full wave na ako. Ito, hindi pa full wave eh. Ha? Hindi pa full wave dito na yun. Ito, hindi pa full wave. Oo, half wave parang kuya. Hindi ka tulad ng mga Supremo yata. Hindi yata naka full wave. Marami yung ilaw. Hindi nalulubatan. Yung sa akin yung nagpapagawa profile. Yung hindi ko yan, basta ba ayaw ko tapos. Di ba, pinahimik ko na. Alas na ako.
Hindi.
Ako hindi, kasi itong 50,000 na ako ngayon. Parang ko, inaano ko to. Kanina naman parang nabubuhay. Sa gate. Dahil dali na kami, sino ko na? Wala akong maayos na mapagawa. Nandito ko lang nakita ko, may Tagalog din ko sa eh, Batangas po. Oo. Parang ganyan, galing norte ka. Dito ko nagpagawa. Napapanood ko po siya eh. Oo, napanood ko siya. Parang
Service.
Kailangan.
So yun dito ano mga boss, nakakatatlong regulator na to simula nung pina-full wave. So 4 plus 1 pala yung ginamit kasi kaya nanibago si Bossing doon sa voltage reading. So 14.9 pag ganyan, may sira yan mga boss. Kaya kailangan sa ang naging problema nito, hindi ko na nabidyohan mga boss kasi medyo mahaba yung troubleshooting natin. Nagpalit din tayo ng regulator, yung Lihua. Pero sabi ni boss, Lihua rin yung ipinalit dati tapos ginawang TTGR. Then ngayon ipapalit uli natin yung Lihua. Kaya lang binago ko yung ano nito, yung stator. Sa pagka-Apple wave mga boss, may ano, tama naman, kaya lang hindi may mali. So in short mga boss, palit tayo uli ng ano nito, ng regulator. At saka yun, binaklas ko yung ano nito, yung kanyang magneto. Inayos natin yung pagkaka full wave kasi yan, may nakita tayong pangit. Kaya lang, pasensya na mga boss, hindi ko na ipakita sa inyo kasi medyo matagal nga. Ang hirap din gawin ito kasi ang liit ng diferensya. Pinalitan ko muna siya ng regulator pero hindi pa rin, kaya yun, binaklas natin yung magneto. Then nung makita natin yung stator ang may problema kaya nag-overcharge siya. So anong connect nun mga boss? Yung pagkakahinang niya may, yun nga, hindi ko na videohan mga boss kasi pangalawang pagkakataon pa lang ito na ganun yung problema. Overcharging pero sa stator, di ba? Kasi yun, kaya ako nasabi mga boss, yun nga, bago ko baklasin yung kanyang stator ay pinalitan ko muna ulit siya ng regulator ng kung magbo-voltage reading siya ng mas higit sa 14.7, ibig sabihin may iba pa nga problema kahit pinalitan natin ng regulator. So yun. Ito mga boss, napalitan ko na lahat yan. Okay.
Ako na rin ay.
<laughs> Kaya nga, hinapon na.